For today's ganap nga ay may contest na naman nga ang mga aklo dito sa Balanga City, Bataan, dito sa Barangay Central. Kasi nga ay Viva Pit Señor, Viva Santo Niño. Kaya naman ang mga aklo ay nagkalat na naman dito. Pagkarami-rami na nga tao, hindi pa nga nag-uumpisa. Kaya maya nga ay nirampa na ng mga aklo ang kanilang mga national costume. Anim nga lang ang kandidata ngayong gabi dahil nga sobrang dami nga ng contest ngayon. Kabila-kabilaan, sabay-sabay. Kaya naman hindi nagsibaba dito yung ibang mga taga Manila. Kaya naman anim lang ang nagpukpukan ngayong gabi. Kaya naman medyo matagal na umpisahan. Ganun pa man din, kahit nga anim lamang ang kandidata, eh talaga naman busog na busog ang mata ng mga tao dahil sa sobrang gaganda nga na nagsibaba dito sa Bataan. Bakit naman hindi nila ibibigay todo? Eh 20 pok naman ang pinaglalabanan na titulo dito sa Miss Gay Central Balanga City, Bataan. Tapos nga nila inirampa yung kanilang magaganda at malalaking mga costume. Eh, eto nga, rumampa na mga aklo sa kanilang mga casual wear naman. Talagang meron mga pasabasabog, kanya-kanya silang mga paandar. Kaya naman talagang napakaganda ng gabing ito. Habang tumatagal nga ang contest, lumalalim ang gabi, ay naku, hindi nagpapakabog yung mga tao. Talagang parami ng parami at talagang full pack yung kanilang mga sigawan. Na mayari nga yung casual ay pumunta muna kami dito at naghanap ng ihaw-ihaw dahil nga nagutom ang mga aklo. Kaya naman namili sila dito ng mga burakal, charing. At nung bumalik naman kami doon sa may cover court at eto na nga at nakakawindang yung kanilang mga swimsuit competition. Talagang napakagaganda ng mga katawan na walang bukayo at talagang mga lahat ay napaka-perfect. Ba naman na hindi mamamangha at sino ang hindi mapapasigaw kung ganito naman kagaganda yung mga talaga makikita mo na mga katawan. Kaya naman habang nirarampa nila yung kanilang mga swimsuit dyan, ay naku, talaga napakanga na lang talaga ang mga audience. Sabi ko nga ay naku, kung ako yung sumali dyan ay malamang ay hindi kayo sisigaw at uuwi kayong luhaan, keme. Na nga, at eto at inirampa na nga ni Karen Montecillo yung kanyang swimsuit na red. Naku, napakaganda. Siyempre, hindi naman papakabog dito si contestant number 6 na talaga naman pakak. Nang matapos niya yung kanilang swimsuit competition at ura-urada na nga at inumpisahan naman yung kanilang talent competition. Naku, talagang pinakita naman ng mga akla na talagang hindi lang ganda ang meron sila, kundi napaka-talented talaga nila. Siyempre, no, ganyan talaga mga akla. Talagang dapat ay full package talaga dapat para lahat ng mananalo ay talagang very deserving. Ito na nga, inirampa na nga nila yung kanilang very glamorous na mga gown na talaga naman, naku, napakaganda. Lalo na nga ito si Cassie Paulan, talagang hindi ko maalis yung mata sa kanya dahil napakaganda niya talaga as in, promise. Masigurado ako kahit anim lang ang kandidata natin ay naku, dumudugo nga yung utak ng ating mga hurado dahil ang hirap-hirap nga i-judge lalo na kung ganito kagaganda at pakak. Sayang nga lang at marami nga kami ina-expect sana na pupunta rito eh, kaya nga lang eh hindi nga nagsibaba. Natapos yung pageant kasi nga maaga ako gigising kinabukasan dyan. Kaya naman yun lang muna for today's video. Bye!